Mas mabilis na produksyon, mas pulido, at mas maraming produkto ang inaasahang maproduce ng Samahan ng Kababaihang Masinloqueña o SKM sa probinsya ng Zambales dahil sa talento ng mga kabataan sa kanilang lugar. Iginawad kasi ng pamahalaan sa SKM ang isang bamboo stick polishing machine na pinagtulungang buuin ng mga engineering student mula sa President Ramon Magsaysay State University sa bayan ng Masinloc. Ang SKM na kilala bilang Stick Maker ay isang dating underground mass organisasyon na taga-suporta ng teroristang grupo at ngayon ay nagbalik loob na at nakatakdang mairehistro sa pamahalaan. Naipagkaloob sa samahan ang nasabing polishing machine sa tulong ng Department of Trade and Industry Zambales at 69th Infantry Cougar Battalion Philippine Army na ginanap sa Barangay Santa Rita, Masinloc, Zambales. Nabatid na noong 2021, una nang nagkaloob ang DTI Zambales ng mga kagamitang lagari, itak, cutter at blade sa nasabing samahan para sa kanilang paggawa ng stick.
Tiniyak ng 69 IB sa samahan na patuloy silang makikipag-ugnayan sa LGU upang makaagapay sa kanilang lubos na pagbabagong buhay. Mula dito sa Barangay Bulawen, Palauig, Zambales, ako si Justin Ann Audencial, ang inyong kaugnay.